Meron tayong sinasabing wanted na effects at meron tayong sinasabing unwanted na effects. Ang wanted na effects natin, yun ang ini-expect natin na outcome mula sa gamot na yan. Like for example, ang mga high blood, ang mga hypertensive natin na mga patient. Pag binigyan natin sila ng losartan or amlodipine or ng ibang antihypertensive medication, expected yan na ibababa ng gamot ang blood pressure ng taong iyon or ng pasyenteng iyon. Now, aside from the wanted effects, meron din tayong mga sinasabing unwanted effects. Yun na yung mga side effects natin. Pero, compare doon sa mga kinatatakutan mo po na side effects ng mga <laughs> gamot na tinitake mo, I think mas nakakatakot ata na mag-develop tayo ng mga complications if hindi natin i-treat ang ating hypertension and diabetes. Ang pinaka-common na complication, although madami yan, ang uncontrolled Maraming, maraming, maraming salamat po sa nanonood at nagsusubaybay po sa aking mga vlogs. Let's pray for more na makagawa po tayo ng madaming relevant videos, no, to help our patients and the people also in the community. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel and push the notification bell below for you to be notified of my future videos. So, ayun po, maraming, maraming salamat po sa lahat. Happy New Year to everyone and may God bless us all.